Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang katapangan at kadakilaan na ipinamalas ng mga beteranong sundalo para lamang makamit ang kalayaan ng ating bansa. Ito ay nang pangunahan ng Pangulo ang paggunita sa ika-82 taong anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa Bataan. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga beteranong sundalo kasabay ng pagdiriwang ng ika-82 taong anibersaryo ng Araw ng Kagitingan. Ang Pangulo ang nanguna sa mga aktibidad sa Dambana ng Kagitingan sa Bataan. Sa kanyang talumpati, kinilala ng Pangulo ang malaking ambag ng mga beteranong sundalo sa pagkamit ng bansa sa inaasam nitong kasarinlan. Anya, hindi lang dapat kada taon inaalala ang kabayanihan ng mga beterano, maging ang mga nagbuwis ng buhay noong World War II. Giit ng Pangulo, habang buhay natatanawing utang na loob ng bansa sa kanila ang tinatamasang kasarinlan ngayon ng Pilipinas.
It is of high importance to us, compelled not by mere law or presidential issuance, but by sheer heritage, by our shared history, by the proud example of our compatriots whom we revere as our real heroes. Indeed, this occasion should not be seen as a tiresome recollection of a horrendous loss recorded in our history.
Dagdag ng Pangulo, bagaman tinatamasa na ng bansa ang kalayaan, kinilala ng punong ehekutibo na tuloy pa rin ang hamong kinaharap ng bansa na may negatibong epekto sa Pilipinas. Kabilang na anya ang malinaw na pagkanti sa soberanya ng bansa na anya'y nagresulta na sa physical harm sa mga Filipino.
Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa.
Hinimok din ni Pangulong Marcos Jr. ang mga kabataan na magsilbing inspirasyon ang mga nangyari noon 82 taon na ang nakalilipas.
Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran. Naway mapagkunan natin ito ng pang-ibayong kamalayan, tapang at lakas ng loob. Higit sa lahat, naway patuloy nitong pagtibayin ang ating pagkakaisa at ang ating pagiging makabansa.
Kasabay niya ng pagtiyak ng Pangulo na patuloy na aagapay ang pamahalaan para itaguyod ang kapakanan ng mga beteranong sundalo sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga benepisyo, gayon din sa kanilang pamilya. Katunayan, inatasan na niya ang mga kinauukulang ahensya ng gobyerno para tutukan ang separation benefits ng mga sundalong nagtamo ng total permanent disability dahil sa pagganap sa kanilang tungkulin. Tutok din anya ang gobyerno para palakasin ang puwersa ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagtulak ng AFP Modernization Program.
We are doubling our efforts to enhance their operational capability.
We must therefore also ensure their safety by procuring the right equipment. I therefore tasked the TND and AFP to assess and submit a report on the responsiveness of the current inventory of military supplies and equipment. These measures aim to show our unwavering support to our soldiers as they face new and growing challenges.
Muli namang nanindigan ng Pangulo na hindi titiklop ang bansa sa kabila ng mga hamong kinaharap nito.
Ours is a complicated world today, but we must not yield. We must not back down from any and all challenges that seek to threaten our peace, our honor, our very existence.
Sinabi naman nina Japanese Ambassador Endo Kazuya at US Charge d'Affaires Robert Ewing na bahagi na ng nakaraan ang naging mapait na karanasan ng mga sundalo noong World War II. At tutok ngayon ang Pilipinas, US at Japan sa pagpapalalim pa ng ugnayan ng mga ito, lalo na't nakatakdang pumunta ang Pangulo sa Estados Unidos para sa kauna-unahang trilateral meeting doon. Mula rito sa Dambana ng Kagitingan dito sa Bataan, Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.